Walang malay na magkayakap ang magkapatid na binatilyo nang mahukay mula sa gumuhong lupa sa Barangay San Jose sa Antipolo, Rizal. Hindi pa rin matanggap ni Maricar Libantino ang sinapit ng kanyang mga anak na sina Lee at Junior sa gitna ng pananalasa ng bagyong Enteng at Habagat.
Mga kalahating oras, may tumakbo sa akin, yung anak ko daw na tabunan na ng lupa. Pilit ko po salbahin kaso di ko po talaga kaya. Hinihila din po ko ng mga tao dahil panibagsak po ng lupa. Nagkakape daw po yung kinakasama ko. Tumalsik daw po siya kasi may, may mano daw pong malaking bato. Pilit din daw niya hilahin yung dalawang bata. Hindi na daw talaga niya mahila.
Tila bangungot naman para kay Salvacion Baranda ang pagkamatay ng kanyang anak na si Miguela na nagdadalang tao, kabuwanan sana ni Miguela. Emosyonal na kinuwento ng ina na bago ang insidente, tila may kutob siya na may masamang mangyayari sa anak.
Yung anak kong isa, ginising ko yung takbo namin na, na yun sa bahay. Wala nga kami mga tsinilas, ma'am. Eh, ang lakas pa pala ng ulan. Pagdating ko dun sa bahay namin, hindi, nalilito na ako dahil wala na talaga ang bahay namin. Yung anak ko naman nakasama ko, sigaw na sing, ate, nasaan ka na?
Ang lupa rito sa itaas ang gumuho kahapon sa gitna ng matinding pag-ulan. Nahulog ito rito sa kabahayan sa ibaba kung saan natabunan ng ilang residente. Hindi inakala ng dalawang ina na mangyayari ang trahedya dahil ligtas sila noong mga bagyong nagdaan. Paliwanag ng Antipolo City Disaster Management Office, panganib sa landslide ang Antipolo dahil maburol ito.
Area na gumuho po dahil sa tuloy-tuloy po na pag-ulan, uh, medyo mataas po yung volume ng ulan. Uh, even po yung uh, PAGASA at ibang mga meteorologists po natin, um, based on records po ito, na mataas po talaga yung ulan na dahilan po para gumuho po yung lupa.
Ininspeksyon ni Public Works Secretary Manuel Bonoan ng area. Inatasan niya ang district engineer na tignan ang ibang kabahayan para makita kung delikado ang kinatatayuan nito.
I would encourage, I suggest na may local government units, tingnan nila yung mga nasa mga bahay-bahay pa rin na nasa itaas para mailayo dun sa kwan ng konti. Dito sa may uh, malapit sa may slope para uh, ma maalis sila sa danger spot.
Maliban sa tatlong nasawi sa San Jose, may tatlo ring namatay sa Barangay San Luis at isa sa Santa Cruz. Tatlong iba pa ang hinahanap. Halos isang libong pamilya ang nasa evacuation centers. Nag-iikot ang lokal na pamahalaan para masigurong nabibigyan ng tulong ang mga nasalanta. Payo ng lokal na pamahalaan, laging maging alerto. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.